Hi! Good morning, guys! Ito, naglalakad ulit ako dahil umuwi na naman ako sa bukid namin. Ito nga pala yung paligid ng bukid namin, guys. Oh. Yan. Naglalakad ako dahil di kinaya ng motor. Parang sapa kasi yung daan, kaya naglalakad na lang ako ulit. Ginay lang.
Pati kakao!
Gay, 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 gay.
Madagmay sa ato na
<laughs> Yan. Saan na mo?
Ato mga nga tubig yung paan.
So, dito na kami sa may, ano, may tulay.
Kana ba nag-isa-isa nag-video di ay.
And, ay, asa man ni? Diri di ay. Mawala-wala na lang ta. Oops. Hello guys. So let's do adventure. Ah, this is my backpack. Hoy, ano sila? Let's go guys. Ayan, nahirapan ako dahil ayan ba tubig siya. Pak, pak, pak. Yan. Malapit na tayong makarating sa pupuntahan natin. Hi A J, good morning. Muna akong partner. Ayan. Akong partner sa paglaag-laag sa bukid. Thank you. Kinuha niya yung bag ko, guys. Si, now! Shh! Naog, naog. Pabida rin tong asong to. Hi! <laughs> Hi! Good morning! Say hi! Hello! Oh, nahihiya pa yung mga bata eh. Hi, Isang! Hi! Hi, hello! Ay. Ang sarap naman nito. Yan. Hi! Ito yung bumungad sa amin, guys. Chideng, chideng. Na, nanilhig si mama. Kay naabot iyahang mga kuan, mga ginsakpan. <laughs> Hi, Bizuy. Good morning, Bizuy. Yigoy. Kiss sa Yigoy, be. Kiss din ko. Ups, ups. Kiss din ko. Kiss, kiss ko, kiss ko. Ah, hi, Yigoy. Unsa na, Yigoy? Wow. Be? Ana kay bago nga car? Ah, may kaya ba? Lami kayo, guys. Kaunta. Mm. Lalabuha kay ba? It's milky. Mm. Hi. Suroy-suroy ko kay nangiko mi og sayote. Madapa di ay pero gamay pa. Ayan. Maliit pa siya. Hindi pa siya pwedeng kukunin. Ayan, meron pa doon. Ups. Ito. Pitasin natin ang sayote. Yan. Si Papa.
Oh.
Good morning, Pa.
Na.
<laughs> Thank you guys for watching my video. Bye-bye. Subscribe for more.